Mga public transport operators modugang og biyahe og uh, mga personnel ning panahon sa Pasko. Kini aron ma-accommodate ang nagkadaghang pasahero. Ang report ni Nico Serino.
Gawas sa nagkabugat nga trapiko rong panahona, obserbasyon sa kadaghanan, nagnihit ang pampublikong sakyanan, labi na panahon sa peak hours. Kay nagkadaghan sab kuno ang mga tawo nga manggawas ug mosakay. Usa kini sa natuki sa meeting nga gihimo sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team ug mga opisyal sa mga transport companies. Lakip sa mitambong ang mga operators sa bus ug modern jeepneys nga nagbiyahian sa syudad. Nagpakisayod ang taga-team sa gihimo sa mga kumpanya niini. Ang opisyal sa usa ka transport cooperative nga nagpadagan og kapin sa gatos ka mga modern jeepneys mipasabot mihan-ay na sila og plano. Lakip niini ang pagdugang sa biyahe ug pagpuno sab og mga personnel.
From the current uh, percentage, no, na-increase siguro mga twenty percent.
Oo, unsa man twenty percent gidaghanon sa pasahero?
twenty percent sa tao, passenger, commuter. Depende sa ruta, kung ruta need kaayo ang pasahero, the volume sa pasahero, mo ex- extend mi og twenty-four hours operation.
Oo.
Samtang gipasalig sa manager sa dako nga bus company dinhi sa Sugbo nga mag-shifting ang ilang mga personnel sa pag-duty. Prioridad nila ang kaluwasan sa mga pasahero sa matag biyahe.
We cannot we cannot uh, operate uh, beyond what is uh, permitted to us by L T F R B.
Oo.
So we will just operate.
Oo.
Uh, we will maximize all the units. We, we will, we will extend schedules if, if the case may be, so that the passengers will not be disenfra- disenfranchised and going home.
Mm. Mm. Oo.
Ang team sa ilang bahin buot sab nga masiguro nga hapsay ang kadalanan aron tunhay ang dagan sa mga sakyanan.
Grabe ang demand sa kanang uh, sa, sa ilang mga pasahero, but ang kuan lang gyud ron, ang challenge lang gyud is tungod sad sa traffic. So mao nang uh, imbis niingon gud sila gud nga ang kana kunong usa ka biyahe nila kuhaon na almost one hour.
Oo. Oo.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.